Eh, hindi pa ako marunong humalik eh.
Hu- Huwag kang mag-alala. Marunong na marunong na ako.
Jack. Hmm.
Log, log to.
Ba't di pa kayo nalolog to?
Mm.
Gabi na. Sige na. May trabaho pa kayo bukas eh.
Mm. Rosana, hatid na kita.
Sige.
Night.
Popoy? Anong ginagawa mo dyan? Tsaka bakit parang ang lalim ng iniisip mo?
Eh, mainit eh, hindi ako makatulog. Opo.
Gabi na, baka mapuyat ka. Ano ba talaga iniisip mo?
Iniisip ko ay kung saan nakalagay.
Anong nakalagay?
Hindi, ibig ko sabihin eh, kung ano talagang lagay ko sa iyo.
Ano sa tingin mo?
Ayaw ko nga yung tingin laang eh.
Eh, anong gusto mo? Bahala ka.
Popoy. Hmm. Gabi na. Baka gusto niyo na matulog.
Eh, bakit ba hindi ikaw matulog?
Eh, hindi pa ako inaantok eh.
Asar naman ari eh, tayo na nga.
Walang yan, Popoy ito. Naunahan pa ako kay Christina. Di bale, meron pa akong Rosana. <clears throat>
Ah, magandang gabi sa'yo, Rosana.
Magandang gabi rin sa'yo, Jack. Upo ka.
Eh, bakit nandito ka pa eh, gabing-gabi na?
Hindi kasi ako makatulog eh. Mainit. Tsaka, iniisip ko yung magiging kalagayan ng mga bata kung sakaling matupad na maisara tong orphanage.
Huwag mong problemahin yun. Lahat ng problema may kalutasan. Ang hindi ko alam kung may kalutasan ang problema mo.
Anong mahirap lutasin?
Hindi mo ba naisip na magkaroon ng sariling pamilya balang araw?
Minsan, lahat naman tayo nangangarap na magkaroon ng sariling pamilya, di ba? Ikaw?
Hindi pumasok sa isip ko yan kahit minsan eh. Dahil wala akong pirmihang trabaho.
Pero nung makilala kita, parang gusto ko nang magbago ang takbo ng buhay ko.
Jack, sandali.
Oh. Ba bakit, Rosana?
Eh, mm, hindi pa ako marunong humalik eh.
Hu- huwag kang mag-alala. Marunong na marunong na ako.
Jack. Hmm.
Log, log to.
Ba't di pa kayo nalolog to?
Mm.
Gabi na. Sige na.
Mm.
May trabaho pa kayo bukas eh.
Mm. Rosana, hatid na kita.
Sige.
Night.
Ang tagal kong nagtiis! Hayop ka, Jack! Pinupoy mo ko!